Ayan. So magandang araw po ulit sa ating lahat. So since wala po tayong masyadong ginagawa ngayong araw, ito po, sasagot po ulit tayo ng isang katanungan. So ang sabi po kasi ni Ma'am Halawig or Sir, "Hi ma'am, anong mga gagawin at laboratory as kidney donor? I'm C K D five at Crea ko three hundred plus." So siguro po nagplaplano sila na ano, mag-process ng kidney transplant. Ayan. So, yung, yung isi-share ko po sa inyo ngayon is kung ano po yung mga naaalala ko. Kasi hindi ko na po maalala kung ano yung mga lab test na pinagawa sa akin. So, basta yung una is pinagawa lang po ako ng C B C, ganyan, urinalysis, mga ganun po yung mga pina-check sa akin. Tapos after nun, um, kinuhanan din po ako ng ano, refer ay sa to the echo, ganyan, tapos E C G. Tapos na-clear na po kasi ako agad sa cardio. Kumbaga wala na pong problema doon. Tapos nagkaroon lang po ng konting problema sa uro. So sa mismong bato. Doon ako medyo natagalan na maklear. Pero um, ang dami nilang pinagawa sa akin. Tapos hindi ko alam kung anong tawag doon sa machine na yon na malaki na pinasok, pinasok ako doon. Tapos may in-inject na sobrang init, ganyan. Tapos chinek yung bukol sa may kidney ko, ganyan. Tapos ul-, mga ultrasound, mga ganun po yung mga pinagawa sa akin. Tapos yun, nung chinek naman yung ano, yung bukol sa kidney ko, ang sabi sa amin, kaya ako na-clear agad din doon, is sabi naman is benign naman daw siya. So hindi naman daw siya cancerous, yung bukol na yon. So akala namin talaga during that time, grabe din yung dasal namin kasi baka may something tapos hindi na ulit matuloy yung kidney transplant. And syempre, mas lalong-lalo na sa health ko, medyo, medyo dun ako nabahala that time. Pero napakabuti ng Diyos kasi wala. Benign po yung, um, yung bukol na yon. And dun ako medyo talaga nagwo-worry noon. Tapos eto pa, gusto ko lang ma-share sa inyo. Alam nyo ba na muntik nang hindi matuloy yung kidney transplant? Kasi nakaschedule kami ng April, ganyan. Tapos, um, di ba yung kidney transplant namin nangyari ng May na, May fifteen. Kasi nga po, ang sabi sa amin noon, naka-schedule na kami, pumunta kami doon, ang sabi sa amin, kailangan daw pong i-check yung bukol doon sa kidney ko. Kung yung bukol na yon is pumapasok daw ba yung ihi doon or bukol lang talaga siya. So yun yung pagkaka-explain po ng doktor sa amin.
So yun, um, so imbes na yung operation yung mangyari that time, eh ang nangyari po is yun yung sa akin po chinek. Um, chinek yung bukol dun sa may uh, kidney ko. And awa po ulit ng Diyos. Ayan, wala po talagang imposible sa kanya. Okay lang daw po yung bukol na yon. Kaya po, na-schedule po ulit kami ng May na. And yun, awa ng Diyos, natuloy po yung kidney transplant. And yun, yun lang po actually yung naaalala ko na major na ginawa sa akin bilang isang donor. So siguro po yung lab test na ipapagawa sa donor nyo is nakadepende po sa resulta kung ano yung mga urinalysis siguro niya or C B C. So, so far sa akin, ang, yun lang po yung mga naging problema sa akin, yung um, bukol sa may kidney. Tapos medyo natagalan din po kasi kami doon sa cholesterol ko kasi one month kailangan kong habulin yon na pababain, tapos yung blood sugar ko. So yun yung mga yun yung mga konti sa akin na medyo na, nagpatagal, ganyan. Pero halos lahat po kasi ng lab test ko is normal. Excluding lang po talaga yung sa may cholesterol ko, blood sugar, at saka yun nga, chinek po yung bukol sa may kidney ko. So, yun. Hindi ko na po maalala kung ano yung mga iba pa na pinagawa sa akin, pero mas madami po, <clears throat> excuse me, mas madami po talaga na pinagawa sa recipient ko, yung sa asawa ko, compare sa akin bilang isang donor. Parang mas mabilis nga po ako na-clear. Parang na-clear na ako agad after few months lang. Yung sa asawa ko ang tagal. Doon kami natagalan sa kanya. So, I hope nasagot ko po yung tanong nyo. And kung may mga questions pa po kayo, pwede po kayo mag-comment dito sa, mga, sa post natin. Kung naka-help din po sa inyo, pwede nyo din pong i-share yung video po natin. So maraming maraming salamat po. Bye-bye!